Kaninang gabi. Di ba may nambabato sa inyo kahit gabi na? May nambabato rin sa amin, mga mas maraming elemento.
Ah, maraming nambabato sa inyo? Ano yun, nambabato na yun?
Mga elemento.
Elemento.
Tapos, yung tikbalang namin na alaga, ano, ni pagpapatay nila para makatulog kami.
Hmm. O, ganun.
Oo.
Aba, tapos?
Tapos, mas marami kami alagang elemento. Kung ano-ano.
Mala. Oo.
May malalaki.
Mm.
Tapos, may maliliit.
May maliliit.
Ano kaya pa? May alaga ba kayong maraming elemento?
Wala kami nun.
Bibigyan ko kayo. Sabihin ko sa mga multo ko.
O, sige. Oo, bigyan mo kami.
Galang na yun ang mga multo ko. Na tinignan nila yun sa kahit abo na sila.
Hmm.
Nagtatago sila sa madidilim.
Oo.
Tapos, oh, may madilim pag abo.
Mm.
May kagubatan kami. Andito lang! Tapos, pag puro guhit dito, ibig sabihin, kagubatan yun.
Mm.
Oh, di ba? Pag may mga blue, blue, ibig sabihin, yan yung elemento namin. Tapos, ikaw naman, magkwento.
Ay, ako'y walang kwento ay. Ikaw na muna. Sige.
Kwentong maganda.
Oo, sige.
Ikaw muna.
Maganda. Mamaya ako, ikaw muna.
Diba?
O, sige.
No, kagahapon, may batang dalawa.
Oo. Aba, sino yun?
Yung isa, ang pinapa, ano, bali, bali, bali.
Mm.
Tapos, yung isang bata, ang papadapa, ang napadapa ay itlog at utin.
Ah, bakit gayon? Bakit gayon?
Humaba daw ay.
Ah, kaya.
Mag-inom ng pampahaba.
Ay, oo nga, ano, tama. Oo, galing.
Kaya, ganun ang
Mm. Nangyari.
nangyari.
Galing.
Kaya, nung pagkakain ng sili, tumaas lang tumaas.
Oh, tapos,
Tapos, ano,
ano, sige, diretso.
nung Sabado naman, may isang bata. Naglalakad lang siya na ganito.
Oo.
Nung ang bilis, napaganto.
Tapos, nung napakain ng sili, dito, to, punta sa ilog. Takbo, takbo, takbo.
Takbo.
Boom, boom, boom. Pag-inom. Mahalang pa rin. Ubos lahat. Tapos to. Tapos to. Tapos lahat.
Lahat.
Ubos na. Nung yung mangingisda ay nahuli, wala na.
Wala na.
Ubos na. Tapos, anong nangyari sa isang bata? Halang na halang pa rin. Nagkain ng contact lens.
Aba.
Hindi na nun. Pag nag-inom na maraming tubig, kumain ng contact lens, hindi nahahalang. Paano kaya magagabuhay? Ikaw naman. Pa, doon sa puno namin may tree house kasi ako doon. Palipat-lipat ako. Tapos, rumami. Tin house. Tapos, nagkapamilya na ako doon. Doon na sila natulog. Ba, ng mga pamilya ko doon. Nagkasya silang lahat.
Galing.
Kasi malaki yun. Tara, ako muna magmamagic. Magic tayo. Kaya mo mag-magic. Ako, may